Ma-share ko lang, no, kasi pwede nyo itong ma-encounter. Bali, nung nagtitinda pa ako sa palengke, meron akong tatay na katabi. Actually, nagtitinda siya ng mga gulay. And then, in-approach niya ako. Kasi napapansin niya medyo parang dumadami na yung nakapila dun sa dishwashing ko. And medyo natatakpan na siya. Sabi niya, "Peke yan, no?" Sabi niya sa akin. "Bakit ang mura?" Sabi niya gano'n. Sabi ko, "Hindi tay, hindi to peke." Sabi ko gano'n. "Ano lang po ito, talagang mura lang po naman kasi ang paggawa ng dishwashing liquid." Sabi ko gano'n. "Kung gusto mo tay, subukan mo siya." Sabi niya, "Hindi, ayoko." Sabi niya gano'n. "Kasi baka mamaya niyan, mangati pa ako. Baka mamaya magsugat-sugat pa yung mga kamay ko." So, ganun. So guys, may mga ganyang mga klase ng mga tao na ma-encounter ninyo. Klase ng mga kapitbahay. Actually, minsan kaibigan mo pa, nakakalungkot. Na parang magki-criticize agad ng product mo. Lalong-lalo na hindi pa nga nila ito na nasusubukan. So may mga ganun kang ma-encounter. Siguro kung medyo mahina lang yung loob ko noon, medyo dinamdam ko yung mga ganong mga kritisismo, siguro hindi ako nakapagpatuloy. Siguro wala tayo ngayon dito. Kaya yun lang yung medyo mai-advise ko sa inyo na kung sino man, kung ano man yung mga i-criticize nila sa product, sa negosyo mo, pero sa tingin mo naman na hindi naman totoo, sa tingin mo naman mapaninindigan mo, sa tingin mo naman ay makakatulong lalo sa'yo, na hindi naman na kailangan yung kanilang mga feedbacks, ganyan, na ganon, na negative. Siyempre, kailangan din natin ng feedback. Pero, yung mga ganong kritisismo, direkta na kasi yun eh. Medyo personal na siya. Kaya, huwag natin yun papansinin. Hindi natin yun kailangan sa negosyo natin. Kasi, kung yun dadamdamin natin, hindi tayo makakapagpatuloy. Kaya tuloy lang, kahit anong hamon ng buhay, anong hamon sa negosyo, tuloy lang po. Yun lang.